Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Samahan niyo kami tonight, Friday Night Ride with the DJ DLS Boys. Papunta tayo ngayon ng Shell Blix. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Walang plano. <laughs> May mga araw talagang ganun na hindi namin alam, pare-pareho kaming walang alam kung saan okay pumunta. Kaya magde-decide na lang kami dun pag nagkita-kita na. Dadaan dapat ako ng Isawan eh, kaya lang maaga eh. Maaga kami nagkita-kita ngayon. Well, maaga sila nagkita-kita kasi si Rafi kanina pa early afternoon <laughs> available, tumatambay lang. Eh, alam niyo naman, si Rafi hindi pinaghihintay yan. Dapat parating komportable yan si Rafi. <laughs> Magkakasama na sila dun ngayon eh. Andun nga si Cap JC Rage. Na-miss ata kami ni Cap. Medyo matagal kami hindi naka-ride together. Buti naman at nakasama siya ngayon. Pangatlo o pang-apat ko ng beses ata sasabihin to. Nakakat lang sa edit ko kasi ang haba na ng vlogs ko. Pero kung naghahanap kayo ng magandang chin mount, itong Telesin version 2 chin mount yung pinakamagandang pwede nyong makuha. Sin promise, ito talaga yung best. Gumamit kasi ako before nung GRX. Hindi ako natuwa sa kanya eh. First week pa lang natatanggal na yung dikit. So takot na takot ako every time lumalabas ako, nilalagay ko yung camera ko, parang sugal siya. Itong Telesin V2, sobrang secure. Talagang confident na confident kang gamitin to. Kahit anong mangyari, hindi siya mahuhulog. Siya wild ah. Ba't ang traffic dito? Hindi naman ganito dito usually. Wow. Kasi nag-uuwian yung mga tao sa probinsya. Magkaka-mass exodus na naman tayo. Oo, kaya yan. Sarap mag-ride pag ano, pag holiday. Yan, Holy Week. Sarap niyan. So far, medyo maluwag yung kalsada. Ayos, sana tuloy-tuloy ito. Konti lang kami tonight eh. I think 7? 8 at most. So, okay yung konti lang kasi mas flexible kami. Mas marami kaming pwedeng mapuntahang lugar. Madalas kasi lampas 10 kami, 12 usually yung count eh. Eh, medyo challenge na yung 12 pag may pupuntahan ka, dapat malaki yung parking, may mapaparkingan kayo maganda, hindi masikip yung lugar. So pag konti lang, mas makaka-explore. Sana makahanap kami ng bagong tatambayan.
Tsaka sana hintayin nila ako. <laughs> 6 o'clock dumating dun eh. Knowing Johnny, gusto lang umalis niyan. <laughs> Magugulat ako na pagdating niya dun, hindi pa siya nag-iya mag-gear up. <laughs> Ayan, nandito na tayo. Magkakaalaman na kung gaano ako ka-importante sa DJ DLS Boys ko. Hinintay nila. Ah, hinintay nila ako. Grabe, na-touch naman ako dun. Na-touch ako sa paghihintay niyo.
Ayan, si Jed's Retort. Kung di pa kayo subscriber kay Jed's Retort, Oo, okay yan.
Hello. Oo nga, subscribe na kayo. Bigyan ko kayong 20.
Subscribe kayo dyan.
Pag subscribe kayo sa
<laughs> Eh, ba? Paano mo papadala, Jed?
<laughs> Gcash na lang, send niyo yung number niyo.
Gcash? Gcash?
Tapos bigyan ko kayong 20.
<laughs> Friday night, bros! Yo!
Yes. Ganda ng zero. Grabe, nakakaingit ah.
Ayan. Si Captain JC Reeds.
Trade kayo, trade.
Captain JC Reeds in the house.
Oo nga, Kap.
Kung di pa
Yes,
Welcome back.
kayo subscriber, subscribe kayo kay Cap JC Reeds.
sir.
100 million subscribers yan.
Marami kayong... Oo, marami kayong matututunan dyan. Magpapapalipad ng kung ano-ano.
<laughs>
Ng motor, helicopter,
<laughs>
Saranggola. Paano nga ba?
<laughs> saranggola.
Oo, lahat.
Mr. Mark Paz, happy birthday!
Happy birthday, Mark!
Oy, happy birthday, Mark.
Happy birthday!
Mark niya, happy birthday!
Oo, Mark.
Oo.
Alam namin priority mo yung pamilya, kaya next week na lang kami maghihintay ng libre.
Ikaw. <laughs>
Ayun, Provident pare, ano, nag-ano kami dyan eh, naglinis kami dyan eh.
Ah, kami rin yung kabarkada namin.
Maputek volunteer, oo.
Oo. Grabe dyan.
Grabe talaga dyan, pati dyan sa poste ng ano, may monoblock eh.
Oo, no? Grabe, taas nun, pare.
Oo, abot dyan sa ano.
Grabe yun, ah.
Oo, grabe yun. Puno. <laughs> Compact oh.
Oo nga.
Grabe.
Oo, wala talaga.
Walang galawan.
Walang sisingitan.
Balik tayo, balik tayo.
Kamuning na lang, kamuning.
Oo, kamuning na lang.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Yun si Rafi oh.
Para madaling maghanapan.
Ganda talaga ng pormahan ni Rafi.
Iba
Pormang,
Easy lang. Ako lang.
yan, Brad.
pormang mayaman.
Ano? Ako lang to. Easy lang.
<laughs>
Ang galing nung kulay nung kay Rafi eh, oh.
Okay, ayan.
Pare-parehas talaga.
Oo.
Materia yan, di ba?
Oo.
Materia.
Machi machi.
Materia.
May materia.
Ah, materia.
Gutom ka na, Danny.
Kulang. Dapat nag-knock-knock ka muna.
Ayoko nun, ayoko nun. Corny yun, corny.
Or,
<laughs> Ha.
Grabe naman.
Tingnan mo, wild ang traffic.
Ayan, traffic to. Tayo ulit dito ng Friday, puta.
Oo nga, grabe pala dito.
Oo. <laughs>
Ay, kung Kamuning, nandun na tayo, naghihintay na.
Oo.
Sabi na, tagal natin naghintay doon, ano?
Sana kakain tayo doon alas 10 pa.
<laughs> Naghihintay.
May isang oras ba tayo naghintay? Meron, ano?
Isa't kalahati.
Tagal, more
1.5.
Kalahati.
Ah, 1.5 ba yun?
Yun, bro.
Oh.
Oo, pare.
than an hour, Tito Hutch.
Inorasan ko yun eh.
Tayo na, grabe.
Namalengke pa kasi sila eh.
<laughs> Yung melon kasi wala ubusan eh.
Oo, bumili pa ng melon.
Putang ina, melon talaga yun.
<laughs>
<laughs>
Ay, doon na tayo, sa may sumulong na tayo, Tito Hutch. Ah, palayo tayo.
O, pwede rin, oo. Baka palayo tayo. O, sige.
Oo.
Sa Waze dito pinapakaliwa.
Wala kang daan dito, Panarea.
So, dito tayo, dadaan tayo sa may ano, dyan sa...
Diyan tayo sa market ang dumaan.
Oh, Markenton pala, oh,
Panarea, parang
Oo.
Markenton.
kiti-kiti yung puta. Relax ka lang dyan, tangina, wala kang pupuntahan, bro.
<laughs>
Sino yun? Sino yun?
Yung may Panarea dito, ang kulit eh.
Pero, pinaka-panareya.
Ayan oh, makikita.
Talaga
Sandali na lang, oh.
Dami nga kainan dito.
Madami dito.
Oo.
Mga inuman.
Peri-peri.
Mukhang mga inuman eh. Ay, basil, oh, masarap dun. Alaksa.
Ito yung original na ano, to? Pandi Americana.
Oh, never pa ako nakakain ng pandesal nila.
Pare, ano, Genesis Pandesal the best.
Ah, ito pala yun, Pandi Americana.
May ganyan sa Katipunan eh.
Oo.
Oo,
Katipunan
Oo,
oh,
City Prince.
sarado na yan eh.
Ah, sarado na ba yun?
Sarado na yan.
Baliktad yung kotse.
Oo, pare, sarado na yan.
Ayan, oh, punong-puno. Oh my God.
Wow.
Oh my God.
Buti na na si Nick sa atin.
Grabe naman yan. Dami namang kumakain dyan.
Puta, pati yung bike parking wala. Puno din.
Teka lang ah, silipin ko.
Ayan, sa tayo paparada.
Silipin mo, Lloydie. Meron?
Meron, nandun si Nick.
Okay.
Kasya tayo. Galing kaming Fino Sarap. Sarap ng food.
Diyan, sino kausap mo?
<laughs>
Parang si Tito Alto ah. Kausap ka ba, Jed?
Kausap ko yung ano, kausap ko yung mundo.
May sariling kaibigan si Jet.
<laughs> Isang oras kami naghintay pero okay lang kasi walang melon yung kinain namin. Yung melon talaga eh. Dami tayong pwedeng try dito. Yung Cardiac Lloyd, kain tayo dun.
Oo, pare.
Try natin yun.
Solid talaga dun.
Tagal, sobrang tagal ko na talagang gustong try yun nung mula nung dating-dati pa na lumabas yun. Naging viral yung video nun. Never ko napuntahan yun.
Yun yung may crispy pata na toppings, di ba?
Oo, yun.
Oo, mukha kang panalo dun ah.
Halik, ganda oh, sarap pa rin paggabi oh. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang Holy Week.
Oo, dito na tayo.
Saan na ba to?
Marcos Highway.
Ay, oo nga no. Wow, para magic yun ah.
Masinag.
<laughs> Ayun
<laughs>
So,
ang galing ah. Ang lapit lang pala nun.
Masinag.
oo.
Puta, traffic lang talaga eh, no?
Ito ba yung, ano ba to?
Oo, pag kaya, Marilaque, yan,
Ito na yun.
Masinag.
Oo.
nasa kaliwa.
Kaliwa, Marilaque.
Ayun oh.
Siya galing ah.
Ang galing.
Antipolo, diretso.
Yun lang pala yun.
Bonnie, at saka Kap. Ako puta ko yung mga truck.
Uy.
Fuck. This true?
Mukhang may nangyari dyan ah.
Uy, anong meron?
Hindi nagta-traffic ng ganyan dyan ng walang dahilan ah.
Teka lang.
Oo nga.
Mag-box out lang ako. Sige, daan kayo. Riverbank, sakit tayong Katipunan sa ano?
Oo.
Cinco Hermanos.
Pwede. Kasi, hindi.
Tingin mo. Tara.
Grabe to eh.
Oo, sige, sige.
Ano bang ibang dahilan ng pag-traffic dyan? Meron ba? Wala eh.
Dire-diretso nga ito, pare.
Konyan.
Parang punong-puno na siya eh oh.
Oo.
Ayos ka lang.
Sinakap lang natin.
Baba ako dito, Lloyd ah.
Kap, bakit? Dito kami dadaan, Kap, ha?
Ayos ka. Pakanan kami ah.
Oo.
Oo.
Ikot kami.
Iwasan lang natin.
Oo.
Diyan din ako tinutukoy ng Waze eh.
Ayaw kang padaanin doon sa taas.
Ayaw.
Puta, <laughs> tama to. Good decision. Diretso na, Lloyd. Una ka.
Oo, diretso.
Shit, sana hindi traffic dun sa flyover nyo para hindi kayo mahassle.
Sana. Pagka traffic pa rin, de, Silverfield kami ni ano.
<laughs> Layo.
Oo, pare, tayo na, ride yun.
<laughs>
Ah, di ba?
Mukhang may accident lang dun sa paakyat kasi ang luwag naman ng intersection eh.
Yan talaga yung mahirap minsan. Napaka unpredictable ng traffic. Isipin mo yun, no? Kung nag-stick kami dun sa ruta na yun, pwedeng nakatambay kami dun sa paahon ng matagal. Yun yung maganda pag nakamotor eh. Kasi kahit ano pa, kahit saan pa dumaan yan, okay lang. Nakamotor naman eh. <laughs> Yun talaga eh. Ang laking factor talaga nung nakamotor ka dun sa decision making mo sa kung saan ka dadaan, saan ka magmamaneho. And kung gaano ka ka-chill. Kasi kung kotse kami, tapos yun, ganun, putik, wala talaga, hindi pwedeng ano, hindi mo pwedeng i-wing. Kailangan naka-prepare yung ruta mo beforehand. Kasi otherwise, ganun yung mangyayari sa'yo. Napakasaya talagang magmotor. Hindi ako magsasawang ulit-ulitin yun every ride. Kasi masaya talaga eh. Wala talaga akong masabi. <laughs> Yun talaga siya. Sarap nung kinainan namin sa Fino. Yung tomahawk pork chop nila, 700 pesos yun. Pero grabe, ang laki nun. Tapos, ang sarap, masarap yung pagkakaluto niya. Hindi siya overcooked. Tapos ang kapal kasi. Sulit, sulit siya for the price. Pati yung coffee shop na pinuntahan namin, yung Over Coffee, masarap rin. Masarap yung pastries nila at least. Tapos natikman ko yung kape. Sarap. Yung tea lang, di ako natuwa dun sa tea. Parang kulang. Solid, very chill Friday night na naman with the boys. Ganun lang, ang ikli nga ng ride namin eh, kasi pagdating namin ng Marikina, yun na yun eh. Tumambay na lang kami kasi magkatabi lang yung Fino and yung Over Coffee. Okay talaga magmotor, promise. Shit. <laughs> Buti na lang ginawa ko to. <laughs> Okay, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa panonood. Para dun sa mga bagong subscribers ko, sa mga taong accidentally na-discover yung mga videos ko. Nood lang kayo, subscribe kayo. <laughs> So yan, gagawin natin masaya tong channel na to. Kung ano man yung kailangan yung gawin sa buhay, basta tandaan nyo, galingan nyo lang. Kayang-kaya nyo yan. <laughs> Hanggang sa muli. Paalam!